Okay. Hello mga kasari, good morning. Ming Ming. Ming Ming. Ayan, dito ako, dito ako sa kusina. Maglilinis ng repolyo. Ayan, naglilinis kami ng repolyo. Magulo kusina namin, oh. <laughs> Ayan. Ito yung kinukuha namin na repolyo, isang ano, ganito, isang red bag. Pero panto na sa kasako hini. One to bad to. Kanya na. One to ba? Okay, yun. Chinek ko pa yung price ng ano, repolyo. So, ito pala ganito, isang red bag ay one thousand ngayon. Ay, bumaba ngayon yung gulay. Mga gulay ngayon mababa. Pero mataas yung sibuyas. May kamatis kami dito. Ito, isang box ng kamatis. Yan. Mura ng kamatis ngayon. Si Ming Ming. Ayan. Ito yung kinukuha ko ganito. Isang red bag. Tapos, linisan, lilinisan pa. Ayan o. So, ito siguro twenty-five or twenty kilos ang anyan laman. Tapos, lilinisan na namin. Ayan. Ito, nalinisan na namin, oh. Malinis na siya. Ayan. Mga ganyan na. Malaki yung bawas. So, ganito lang kami pag maglinis ng ano, repolyo. Ayan, oh. Basta, basta nga di. So, ayan. Ganyan ginagawa namin. Ang laki pa nang nababawas, ano, sa repolyo. Mura siya pag nakaganon. Isang red bag, one thousand. Bali, papatak ng one one fifty sa amin. Ay, one, one thousand fifty kasi kami ay ano, nasa isla. Pero malaki naman yung matatanggal. Siguro ano na lang yan, mga nasa fifteen kilos siguro yan or seventeen. Kung twenty-five. Pero hindi ko na tinimbang, nabawasan na kasi to. May bumili na yan. Oh. So, ganyan lang kayo maglinis. Ayan. Tapos ito may stock pa kasi hindi naman siya mauubos agad. Tapos pag nagtagal, nag-ilang araw na naman to, tatanggalin na naman itong isang balat, diba? Kasi madudumihan, tapos na ano, nalalaya. Oh, so malaki yung nababawas sa mga repolyo. Buti na lang ngayon maganda. Kasi minsan daming ano sira, ano, parang nalulusaw mga basa dito. Ito, mas okay siya ngayon. Ah. Linis-linis lang muna. Nagpreprito, maingay background, nagpreprito kasi kami. Dito kasi kasi dito kami sa kusina.
Dami na nang nabawas eh. Mga dahon. Etong mga dahon, eh, ano namin to ipapa, ano pa ini? Tutubong. <laughs> Tutubong.
Papakain sa baboy.
Ah. Itong mga nakuha namin ng mga repolyo, hindi yan sayang kasi may ano kami, may baboy. Inahin ba tawag ito?
Hmm.
May baboy kami, may inahin baboy. So, ito yung ipapakain namin. O, di, hindi sayang yung repolyo. Yan, pinapakain sa, namin sa baboy yan. Mga repolyo, mga dahon. Tutubong. Ayan.